Sa number two, ginpilahan ang una nga adlaw sang voters registration sa Bacolod City. Comelec ang nagapahanumdom naman nga mas maayo nahanda na nga daan ang mga dokumento sa nagakaigo nga transaksyon. Ginapaabot sang Commission on Elections ang pagpadulong sa mga magaparehistro para sa twenty twenty-five midterm elections. Sa Comelec Bacolod, halin sa hagdanan sang Bay Center, nagsugod ang pilahay kaina sang aga. Ginpakamaayo sing iban nga sa mas temprano, magparehistro na sang sa hulton pa ang deadline.
Wala, mga duha na ka eleksyon na ang boto.
Ay, that's why na-erase ka.
Na-erase. Manila ko eh. <laughs> Sa bata ko, na, wala ko ka ka eleksyon.
So, subong ya, diri ka na sa Bacolod?
Taga diri ko sa Sumang.
Eh, para nga maano eh, una-una.
<laughs> Oo. Kay kakapoy man, no, maghulat.
Libuon, Helen.
Kami.
Check-in palihog.
Ay, ara na, ikaw na gintawag.
Oo, ako
Sige, ma'am. Suno kay Bacolod Elections Officer Attorney Kathrina Trinio Caña, normal ang pagdugok sa mga magaparehistro sa una nga mga sinemana. Nagalaom siya nga kuntani matayuyon ini tubtob sa Setyembre trenta, ang last day sang registration. Bangod sa masami sa mga tunga-tunga, nagadiutay man ang nagapadulong sa ila nga talatapan. Wala labot sa valid I D nga kinahanglan sa mga magaparehistro, nagapahanumdom man ang COMELEC nga mas maayo ipreparar na ang mga kinahanglanon nga dokumento santo sa iga-process nga transaksyon sa COMELEC.
Mas maayo gid nga kompleto na gid ang mga requirements bala, like ang mga I D, may photocopy sang I D, ang kung magpa-change ka sa imo nga status from single to married, no, mga or correction sa imo nga ngalan, date of birth, dapat may photocopy ka naman sa imo nga birth certificate, sa imo nga mga marriage contract, para nga kag dal-on pa gid ang original kay para paglabot na isa, ah, wala na duro wala pa balik-balik. And if ever man gid may access sa internet, pwede gid nila ma-print ang formas from the COMELEC website kay dasig gid ya kung may ara na sila nga daan nga na-filled na filled out na nga mga formas.
Ang registration sa Comelec Bacolod Office nagasugod las otso sang aga tubtob las singko sang hapon, Lunes tubtob Huwebes. Suno kay Trinio Caña, ang Biyernes kag Sabado ila na nga ginpain para sa satellite registration. Sa mga yara sa Bacolod nga luyag magparehistro out of town, sarang naman makakadto sa S M City sa third floor sa Government Express Center nga yara sa North Wing humalin las otso sang aga tubtob las singko sang hapon, Lunes tubtob Biyernes.